Mahirap makahanap ng tunay na mga kaibigan, lalo na siguro pag ikaw ay nasa showbiz. Pero sina Angelica Panganiban, Bela Padilla at Kim Chiu ay nahanap ang isa't isa at ang kanilang friendship ay itinuturing na isa sa mga pinakahinahangaang pagkakaibigan sa showbiz. Narito ang kwento ng angbeki. The Philippine Showbiz List presents Friendship Story ng angbeki. The Beginning of angbeki. Nagsimula ang kanilang pagkakaibigan nang biglaan lang na nangyari nang dumalo sina Bela at Kim sa isang party kung saan inimbita rin si Angelica. Pumunta sila sa birthday ni Direk Andoy Ranay na nandoon si Angelica. Doon nagsimula na lagi na lang silang lumalabas. Nang tanungin kung ano ang kanilang common denominator, sinabi ni Kim na ang babaw pala nilang lahat. Yung mga simpleng jokes, tawang-tawa sila. Yung simpleng takbo sa U P, enjoy na enjoy sila. Inilarawan ni Kim ang kanilang grupo bilang lubos na iba sa kanyang ibang mga kaibigan. Maaaring ituring silang malalim, ngunit mayroon silang masiglang usapan at malalim na pagmamahalan sa isa't isa. Bagamat mayroon silang mga pagkakaiba pagdating sa kanilang mga personalidad, inilarawan ito ni Kim bilang isang kombinasyon ng malakas at mahina. Ito ang mga bagay na nagpapalakas sa kanilang pagkakaisa. Inihayag din ni Kim na hindi sila nakikialam sa mga personal na buhay ng isa't isa, ngunit sinisigurong nandyan sila kapag may problema o nararamdaman ang lungkot. Mula sa mga proyekto sa trabaho hanggang sa mga personal na mga layunin, hindi nagpapabaya ang angbeki na magbigay ng suporta sa isa't isa. Sa kanyang guest appearance sa tribute para kay Kim sa Magandang Buhay, inamin ni Bela na die-hard fan siya ng Kimerald mula noon. Nanonood sila ng horror movie ni Kim na Ghost Bride at present sa premiere night ng pelikula ni Angge na ang dalawang Missus Reyes. Sa kabila ng mga pagsubok ng buhay, sila ang sandigan ng bawat isa na hindi lamang sa pinaka-corny-corny na biro at tatawa sa mga problema, kundi nakikinig din sila sa pighati ng bawat isa at nagbibigay ng makakatulong na mga payo. Inked. Hindi man palaging magkasama sina Angelica, Bela at Kim dahil sa kanilang abalang work schedules, tiyak na nabuo nila ang espesyal na koneksyon. Patunay dito ang kanilang desisyon na magkaroon ng parehong tattoo. We may not see each other most of the time, but we always have each other's back. Love you both. Hashtag angbeki Rocks, stronger than ever. Yan ang isinulat ni Kim sa Instagram. Dahil sa minimalistang estilo ng mga tattoo, nagpalagay ang tatlong magkaibigan ng simpleng dot na itim sa kaliwang pulso. Nagpost si Angelica ng isang video sa Instagram stories habang ginagawa ang kanilang mga tattoo.
Pandemic Days. Matapos magpalagay ng parehong tattoo noong twenty nineteen, ipinakita nina Angelica, Bela at Kim na hindi sila nawala ng komunikasyon kahit na sa home quarantine. Sa kanyang YouTube vlog na inilabas noong October three, twenty twenty, ibinahagi ni Kim ang kanyang unang out-of-town adventure kasama ang mga matatalik na kaibigan na sina Angelica at Bela. Ang angbeki ay nagpunta sa Subic, Zambales para sa mabilisang bakasyon upang ipagdiwang ang kanilang ikatlong anibersaryo ng pagkakaibigan. Bago magsimula ang kanilang road trip palabas ng Metro Manila, ibinahagi ni Kim kung gaano siya ka-excited na makasama ang kanyang dalawang kapwa-aktres matapos ang anim na buwang quarantine. Napakasaya ng angbeki sa mga highlight na ibinahagi ni Kim ng kanilang biyahe sa Instagram noon, maging sila'y nasa swimsuit man o naglilibang sa kusina. Dahil dito, nagpost din si Kim ng isang vlog ng kanilang biyahe sa kanyang YouTube channel. Sa description ng video, sinabi niya, "We may not see each other that much because of our busy schedules, but when we do it, it's always a riot of fun." Angge's B F is angbeki approved. Sina Kim at Bela ay buong puso na nagpahayag sa kanilang suporta noon para sa bagong pag-ibig ng kanilang matalik na kaibigan na si Angelica Panganiban. Sa social media, sinabi ni Kim at Bela na aprobado nila ang showbiz boyfriend ni Angelica na si Greg Homan habang binabati nila ito sa kanyang kaarawan. Happy birthday sa nagpatibok ng puso ng aming mamsi ng todo-todo. Miss na namin ang luto mo and Englishan natin, Greg, ang sinabi ni Kim sa Instagram stories post. Thanks for making our momsi happy and of course for being so mega nice, dagdag pa niya. Sa kanyang bahagi, nirepost ni Bela ang pagbati ni Kim at idinagdag ang caption na, "This man is hashtag angbeki approved." Reunions. Naging isang gabi ng tawanan at luha para kina Angelica, Kim at Bela habang nagkakasama ulit ang tatlong matalik na kaibigan at ang isa sa kanila ay nagdadalang tao na. Sa Instagram, ibinahagi ng angbeki ang magkakatulad ng mga larawan ng kanilang hapunan kung saan sila ay naging sentimental tungkol sa matibay na pagkakaibigan kahit sa kalayuan at sa kabila ng mga pagbabago sa buhay. Naganap ang pagkikita matapos bumalik sa Pilipinas si Bela mula sa U K, kung saan siya nakabase kasama ang kanyang boyfriend. Ito ang kanilang unang pagkikita matapos ihayag ni Angelica na siya ay buntis sa kanyang unang anak kasama ang kanyang negosyanteng kasintahan pa noon na si Greg Homan na kasama rin sa kanilang pagtitipon. Shoulders to cry on. Isa sa mga pinakamahalagang papel na maaari mong gampanan bilang kaibigan ay ang maging nandyan at kasama sa oras ng pangangailangan. At ito ang ginawa nina Kim at Angelica nang pumanaw ang ama ni Bela na si Cornelio Sullivan. Sa isang Instagram post, pinost ni Bela ang kanilang reunion ni Kim at Angelica at nagpasalamat sa kanilang suporta. Ani Bela, "When you can't see the sun, call your friends who radiate the same warmth. Kim and Angelica were my friends who immediately asked if I needed them here after I found out about my dad, and I really appreciate them both so much." Lalo niyang pinasalamatan si Kim sa paglalakbay nito patungong Switzerland para maging kasama niya.
Kim, among the three of us, never really liked traveling alone before. Not because she couldn't do it, but because she always wants to share her happy memories with her friends and loved ones. So it must have been daunting for her to go cross-country alone, but she did it to spend twenty-four hours with me. Yan ang bahagi ng kwento ni Bela. Supportive Besties. Isa pang malaking kaganapan sa buhay ni Angelica na kasama sina Bela at Kim ay ang pagdiriwang ng binyag ng kanyang anak na idinaos ng February twenty twenty-three sa hindi tinukoy na simbahan. Ibinahagi nina Angelica at Greg ang sagradong sandali kasama ang kanilang pinakamamahal kasama ang ilan sa malalapit na kaibigan ng aktres kung saan si Kim ay isa sa mga ninang ni Amila. Upang ipagdiwang ang masayang pagkakataon, naghanda ang aktres ng maikli at makulay na video ng pagsasalubong sa binyag ng kanyang inaanak, kung saan makikita rin si Bela na nagdiriwang ng pagpapakilala ni Amila sa Christian world. Ayon kay Kim, na mapapasabi ka na lang talaga na iba magbigay ng regalo si God at deserve raw lahat ni Angelica ang mayroon siya ngayon. Endless happiness and exciting motherhood and wifey duties awaits you, Momsy. Love you so much, ayon kay Kim. Reunited in L A. Sa Instagram, ibinahagi ni Angelica Panganiban ang isang larawan kasama si Baby Amila sa tabi ng isang mascot ng Hello Kitty. Sa isang serye ng mga post sa Instagram mula sa angbeki, tila masaya at nasisiyahan sila sa pagkakaroon ng isa't isa para sa holidays. Sa kanilang mga cool at kaswal na suot, kinuhanan ng trio ang kanilang O O T D sa sikat na Urban Light Public Art Installation sa Los Angeles County Museum of Art. Ang kanilang matamis na pagkikita ay sobrang maayos na plano kahit na may kasamang pagkakatugma ng t-shirt ang tatlong ito habang umiinom ng butter beer at nagpo-post para sa isang selfie sa Harry Potter attraction sa Universal. Siyempre, mahal din ng tatlo ang kanilang mga designer backpacks. Makikita na silang tatlo ay halos may magkakaparehong backpack mula sa Chanel, Prada at Dior. Angbeki at ang Guest Wedding. Kamakailan sinabi ni Angelica ang oo to forever nang siya'y kinasal sa kanyang non-showbiz partner na si Greg Homan. Sila'y nagdaos sa isang pribadong seremonya sa Los Angeles, California bago sumalubong ang bagong taon at ginawang mas espesyal ito sa pagdalo nina Bela at Kim. Ipinahayag nina Kim at Bela ang kanilang suporta kay Angelica nang nagpost ang mga ito ng isang larawan nilang magkakasama. Simple ngunit puno ng damdamin na mensahe. Angbeki at California this twenty twenty-four. Sa kanilang pagbisita sa California nitong twenty twenty-four, inilaan din ni Bela ang oras upang iparating kung gaano kalalim ang pagmamahal niya kay Kim. Bumuo ang aktres sa mga larawan at video na nagpapakita kung gaano sila kasaya sa bansa, kasama ng pagpo-post sa harap ng sikat na Hollywood sign at ng theme park ng Universal Studios. Kasama ng post ay isang mahabang mensahe na naglalaman ng pasasalamat ni Bela kay Kim.
For those who don't know, Kim and I are born a few days apart, and we're so alike in many, many ways. And since twenty seventeen, she has been such a great source of laughter and strength for me. This trip was no exception. Yan ang isinulat ni Bela. At dagdag pa niya, "Thank you, Kimmy, for making every small and big event the happiest ever. Dami natin natutunan this trip and lagi tayong tulog na tulog at the end of the day sa daming side quest, but I had the best time." Tinapos niya kanyang post ng simpleng hangarin, "Manifesting a great twenty twenty-four for you, me, and Momsy Angelica." Sinigurado naman ni Kim na ipaalam sa lahat kung gaano kahalaga sa kanya ang post ni Bela sa comment section. Anya, "Oh, love you to bits, Momsy. Thanks for being the best. This trip, nasubok ang friendship talaga."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!